Hello guys, kumusta kayong lahat? Nandito ulit ako sa aking ano, pinagtataniman. Hindi na ako araw-araw nakakapunta dito eh. Nabibisi sa bayan eh. Minsan na lang ako pumunta dito sa aking pinagtataniman, guys. Mag-aano pala ako, guys, ngayon, magtatanggal ng damo sa paligid. Bali sa labas na ng ano, ng bakod. Tatanggalan ko ng damo para naman luminis. Para naman yung ahas eh, hindi makapasok. Hindi makapasok. Eh, talagang papasok yun yung ahas eh. Ano lang, para ano, mag-alangan silang pumasok sa loob kasi malinis, siyempre walang damo, di ba? Kaya mag-aalangan silang pumasok. Kaya magtatanggal tayo ng damo sa paligid. Sa labas ng bakod, sa likod. Sa likod kasi yun ang madamo eh. Maraming damo. Doon tayo sa likod. Okay guys. Abangan niyo ako. Magtatanggal tayo ng damo.
Okay guys, natanggalan ko na ng damo dito. Nakita nyo guys, ito, ito, ito. Ito sa labas ng bakod. Nakikita nyo guys yung malinis na yan. Yan, natanggalan ko. Hanggang doon sa kabila. Init. Grabe, ang init ngayon. Hanggang dito guys. Yan. Yung palibot niyan hanggang doon. Nalinisan ko, natanggalan ko ng damo. Para naman i-ano, oh, ayan. Ito yung kanto. Yung kanto ng aming ano, lote. Ayan. Papunta doon. At saka papunta doon. At least maano na, malinis na, wala nang damo. Eh, mag-aalangan yung ahas eh, pumasok. Mag-aalangan siya ngayon kasi nga malinis na, wala nang kadamo-damo yung ano niya, yung labas ng bakod. Siguro ano lang, kalahating metros. Yung aking natanggalan ng damo, kalahating metros, okay na yan. Basta hindi ano, hindi dikit sa bakod yung damo. Basta umano lang, kumunti lang ng ano, agwat yung damo sa bakod. Ayan, natanggalan ko. Pero kahit naman ano eh. Ayan. Natanggalan ko na. Pati yung sa kabila, pakikita ko sa inyo guys. Hindi ko na pinakita sa inyo lahat pag ano ko, pagbi-video kasi mauubusan ng ano. Mahaba yan pag i-upload ko lahat. Yung tinanggalan ko ng damo. <laughs> Yung pagtatanggal ko. Mahabang oras yon pag i-upload ko lahat yung aking tinanggalan ng damo, kung paano ko tinanggal.
Ay, grabe ang init. Tulo pawis ko eh. Oh, hanggang dito, guys, oh. Ayan, kasi dito ang daming damo yan eh. Maraming damo. Eh ngayon, yan, nagkakonti na lang, oh. Wala na. Pero hindi dito, hindi ko na tinanggalan dito kasi nga, hindi na akin yan. Hindi na tapat ko. Sa kanila na yan, yung doon hanggang doon. Ito lang yung akin tinanggalan dito. Ayan, hanggang doon. Yan yung manok na nagkakalkal sa aking ano, tanim. Ayan. Isa yan, isa yan sa mga manok. Yun yung isa rin yan doon sa yung inahin. Ayan, guys, oh. Ayan. O, di ba? Malinis na. Ayan, oh. Palibot na, malinis. Pero kahit naman, guys, ano eh, kahit naman, guys, eh, malinis, kahit naman walang damo, talagang eh, gustong pumasok nung ahas, papasok at papasok talaga. Katulad nung nakaraan, nakita ko yung dito itong punong to. Oh, malinis yan, guys. Pero nakapunta pa rin, nakapasok pa rin yung ahas. Umakyat doon sa taas ng puno ng niyog. Eh, kahit talaga malinis, talagang papasukin ng ahas. Eh, kasi nasa palibot tayo ng ano eh. Palibot tayo ng kakahuyan, guys. Kaya kahit anong gawin, talagang may ahas. Palibot tayo ng kakahuyan eh. <laughs> Okay, guys, meron akong gagawin, may idadagdag ako. Kasi hindi naman ako araw-araw nakakapunta dito. Sa isang linggo, minsan isa, dalawa na lang ako nakakapunta rito. Yung aking ano, yung aking patola, hindi ko nadidiligan. Kaya meron akong gagawin na hindi na kailangan diligan. Siguro kahit isang linggo, eh, yung lupa, eh, basa pa rin. May gagawin ako. Guys, ito yung aking dala. May dala akong mga plastic bottle. Mausok. Pausok ako eh, kasi ang daming lamok. Meron ako dito, guys, mga butas. Binutasan ko dito. Siguro apat na butas lang yung sa karayom. Tinusok ko lang ng karayom dito sa may bandang gilid ng puwetan. Apat to. Apat tong dinala ko. Bali, binutasan ko na doon sa bayan. Sa bahay. Yan, nandito, apat. Apat na butas. Karayom lang itinusok ko. Bali, lalagyan natin ng tubig to para magsilbing ano, tawag nun, pandilig doon sa aking tanim na patola, yung nasa sako. Kasi hindi naman ako araw-araw nandito, eh, lalo na may pasok yung aking ano, anak, eh, walang tao sa bahay, kaya hindi ako nakakapunta dito. Bali, ito yung aking gagawin pandilig sa araw-araw. Okay guys, lalagyan natin ng tubig. Saglit lang.
Bale ito guys, itong sako. Kasi nandito yung aking tanim na patola. Gagawin natin, ano ba? Nandito tayo sa gilid. Yan. Ano lang natin ng konti. Yung mag-isakto lang yung bote. Hala, tingnan natin. Yan, sakto. Gagawin natin, lalagyan natin ng tubig. Susubukan natin guys kung epektibo ba yung kanilang mga itinuturo. Kung epektibo ba, susubukan natin. Lagyan natin ng tubig guys. Punuin natin. Ayan o. Ayan yung tubig. Oh. Ayan. Kasi may mga butas siya eh. Dapat pala, isa lang ang butas ginawa ko, kaya lang apat. Yan, tatakpan natin. Pero, di natin yung masyadong takip. Medyo pa, ano natin, pasisingawin natin. Para sakto lang yung kanyang tulo. Hindi ko matansya eh. Ayan, siguro ganyan na. Ay, saglit. Yan, ganyan na siguro konti. Saglit, pupunuin ko ulit. Mabilis pala guys, mabilis. Yan, okay na yan. Yan. Para yung kanyang lupa ay laging basa. Kasi panahon ngayon, masyado na matindi yung init ng araw. Di ata tumutulo. Tinitingnan ko eh kung tutulo o hindi eh. Di ko siya masyado tinakpan eh. Kasi pag binuksan mo lang siya, tuloy-tuloy yung tulo. Kailangan yung patak-patak lang. Ayan, ginawa ko, hindi masyadong takip na takip. Okay.
Okay na, guys. Kaya lang, ang bilis. Kalahati na agad. Siguro gagawin ko, tatakpan ko na lang ng maigi. Para ano lang yung kanyang tulo. May ano kasi tubo na eh, oh, aking patola, oh. Ito, guys, oh. Medyo malalaki na. Ayan, yung aking mga patola, oh. Ayan. Malaki na siya, guys. Mabilis, kalahati na yung tubig. Gagawin ko, sasarado ko na lang. Sasarado ko ng ano dito yung kanyang takip. Pasisikipin ko ng medyo. Kasi ibinawbaw, ano lang yung takip eh. Parang ibabaw lang eh. Parang pinatong ko lang yung takip eh. Ang gagawin ko, sasaraduhan ko ng ano, yung medyo konti lang. Para umabot ng dalawang araw. Okay, guys, andito pa. Ano na? Tubo na. Ayan, oh. Ayan, guys, oh. Tubo na siya, di ba? Oh. Okay na. May pagagapangin na naman ako dito sa balag. Yung balag ng ano, ng upo. Okay na, guys. Ayan yung ginawa ko. Nagtanggal ng damo sa mga paligid. Sa labas ng bakod. Para malinis. O, ayan, di ba, guys, malinis, oh. Ayan. Hanggang doon. Tapos hanggang doon naman. Ayan.
Di ko na pinakita sa inyo guys yung ano yung pag, kasi pag pinakita ko lahat yan, ilang ano lang yan. Halos isang oras o mahigit. Mahigit isang oras ko tinanggalan ng damo yung paligid eh. Hindi lang ano, magdadalawang oras kasi pahinga-pahinga eh. Kasi mahaba to eh. Yung mga paligid eh, hindi ko di. Okay guys, yun ang ginawa ko. Tsaka nilagyan ko ng ano yung aking upo ng parang pandilig niya araw-araw kasi nga hindi naman ako araw-araw nandito kaya kailangan tayo gumawa ng paraan para na madidiligan siya na laging basa yung kanyang lupa. Okay guys, medyo mamaya-maya ng konti, uuwi na rin ako. Magpapahinga lang muna ako. Kasi matindi ang init ng araw kanina eh. Kahit ngayon din eh, matindi ang init ng araw eh, kahit ano na dapit hapon. Mamaya-maya konti siguro. Uuwi-uwi na rin ako. Okay guys, may ulit. Okay guys, uwi na ako. Damo. Malinis na talaga. Natutuwa lang ako kasi nalinis ko yung ano, nalinis ko yung labas ng bakod. Ayan, pupunta doon. Okay guys. Thank you sa mga bagong ano dyan, bagong silip sa aking YouTube channel. Yung mga nagko-comment dyan, salamat sa inyo. Thank you sa bagong subscriber. At saka siyempre sa luma. Salamat sa inyo guys. Salamat sa inyo. Okay guys. Dito ko na natatapos yung aking munting vlog-vlogan. Yung aking munting video-videohan. Sana hindi kayo magsawa kapapanood. Okay guys. Ano pa to? Itong kamuting kahoy ko to eh, ano pa? 2 buwan pa bago ko ma-harvest. Ito yung pinaka-last. Ay, andun pala sa isa, sa kabila. Andoon, yung pinaka-last. Siguro 3 buwan yon. Ito dito, 2 buwan bago ko i-harvest ulit. Okay guys, kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!